Hala kayo! Siguro sa puntong ito, uh, kabadong-kabado na itong si Harry Roque, si Maharlika, at syempre yung isa pa, yung si Glenn Chong. Dahil ang pagkakaalam ko nga, sa kanila nagmula itong uh, fake video na ito, yung polvoronic video kuno ni Marcos Junior Sa ganang akin, uulitin ko uli ah, uulitin, uulit-ulitin ko na kung meron po kayong pwedeng ilabas na baho tungkol kay Marcos Junior, tungkol kay P B B M, abay, mag-isip naman kasi kayo ng konti. At yung katotohanan lang sana, yung totoong baho. Kasi itong mga ito, totoo ha, ang sabi na daw si uh, Secretary Gibo Teodoro, ang sabi niya, ito daw ay isip batang uh, paraan. Ang eksaktong sinabi niya, itong mga isip batang mga attempt na mapahina daw ang ating saligang batas at mga institusyon ay mariin naming tinututulan at yun nga lalabanan. Susugpuin daw nila. Susugpuin. Hmm, sugpo, masarap yan. Susugpuin po natin ito at hindi po pwedeng magkawatak-watak ang ating republika sa mga swapang. Magandang term yun, ah, yung swapang. Dahil doon talaga nagmula yung mga ganitong klaseng nangyayari dito sa ating bansa, ano ho, yung kaswapangan uh, ng mga Duterte. Swapang, greedy kayo. Yan po ang dahilan kaya tayo'y nagkakawatak-watak. Ulitin natin ha, yung kaswapangan. So sabi ni Secretary uh, Teodoro, they will go after kung sino yung pinagmula na itong mga video na ito na hindi na naman lingid sa kaalaman ng marami sa atin, ng taong bayan. Ulit-ulitin ko ha, ang pinagmula ng video na ito ay ang tatlong ulupong na si Maharlika, si Harry Roque at yung isa pang attorney. Hmm, mga attorney, mas ganito ang mga ginagawa. Ano ba kayo? 'Di ba? Attorney, sinisiraan niyo po or sinisira niyo po ang propesyon na yan. Didungisan niyo po ang propesyon na yan. Ay maigi pa kayo mag... Uh, Uh, or i-disbar na lang itong mga hinayupak na to. Ano ho? Sabi ni Secretary Teodoro, kitang-kita sa video na hindi yan ang ating Pangulo. Uulitin ko ha, ganyan din po ang nakita ng mga ordinaryo nating kababayan. At kung makikita nyo doon sa video kung saan nga uh, ipinalabas itong uh, uh, polvoronic uh, video nga na ito, abay pinagpiestahan at ang naandun ay sina Harry Roque, yung iba doon ay mga uh, may mga or mga professionals din naman, pero talaga, hindi nyo alam? So lahat kayo doon sa assembly na yon, dyan sa Maisug Rally, pinaglololoko nyo po ang mga sarili nyo. Sigurado, ang karamihan dyan alam na fake yung video na yon.
Hmm, ano yun? Umaarte kayo? Bakit? May bayad ba yung pag-arte nyo na kunwari ay kayo'y naniniwala na si Marcos Junior <laughs> nga yung naandon? Ito ay nilalabanan lang natin ah, yung mga ganitong klaseng kabulastugan dito sa ating bansa. Walang puwang yung mga taong nanloloko ng kapwa, nanloloko ng ating mga kababayan. At ulit-ulitin ko, kung gusto nyong magbatakan kayong mga loyalista, loyalista at mga diehard, mga D D S, itaas nyo ang level. Kasi totoo, isip bata. Itong mga ginagawa nyong ito. Isip bata, pero sa tingin ko, may kalalagyan nga yung tatlong yon na binanggit natin. Hindi po yan ang ating Pangulo. Yan po ang sabi na si Secretary Teodoro. Hmm, ayan. He vows to go after. Yan ang kanyang promise. Ulitin natin. Mananagot ang dapat managot sa ginawang ito or sa videong ito nga or sa katarantaduhang ito kuno, dahil ako rin ay naniniwala na ito ay isang paraan para uh, galitin ang taong bayan. So anong nangyari? Galitin at uh, kamuhian at labanan, maging against sa administrasyon ni Marcos Junior At ano po ang ano po ang nangyari? Mukhang kabaliktaran dahil ito po yung malaking kawalan sigurado. Maraming mga D D S ang sigurado ay matatauhan dahil dito sa panlolokong ito ng kapwa nila D D S. Pinaiikot po kasi ang ulo nyo ng mga katulad ni Harry Roque, Maharlika, Glenn Chong at marami pang iba. Paniwalang paniwala naman ang mga uto-utong D D S na ito. So nabasa natin sa comment section, maraming mga D D S ang nagbabanta, nakakalas na bilang supporters ni Marcos, ah, ni, ni Duterte, ng mga Duterte, kung yun nga mapatunayan na ito ay fake. At yun nga, peke. Hmm. Good luck.